Naligaw na nga kami, nandito na kami sa bukid. Nakikita niyo yan. Ayan, ayan si P B T naliligaw na ano. Kasi mali yung address na binigay sa amin. So napasok na kami dito sa may gitna ng bukid. At ito na nga, umaatras na. Babaling kami, pabalik. Kasi yung ano namin, nasa bungad lang. Ay, nandun pa, balik kami sa labas. At wala na kaming papasukan dito, papunta na to ng bukid. Ay, makikita nyo guys, nasa mga kwadra-kwadra na kami ng mga ano no, baka. So hello guys. Magandang hapon at magandang araw. Nandito kami ngayon sa Alberta at hinahanap namin ang aming patutunguhan. Ayan, nandito kami ngayon sa Islay, Alberta. Pero hindi Islay ang uh, ang nasa address namin ay Islay, Alberta. Pero ang uh, wala to, wala yung ano, kaya hinahanap namin.
Galitan mo ba eh?
To. Ayan, shoutout mga bay sa na, ito yung ito yung ito yung nanalo sa singing contest, no?
Naliligaw kami, naliligaw!
Ito.
Okay lang.
Yeah.
It's alright.
Nanalo sa best in costume saka sa ano no, best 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 in ano to, uh, audience impact.
At least man lang nakakanta tayo.
Ayan.
Nanalo ka daw eh.
Ayun, hanapin namin tong uh, Range Road, Range Road fifty-five kasi hindi siya Islay, hindi na siya Islay.
Pero hindi na siya, hindi na siya Kylie.
So Vermilion River siya dito sa may Yellowhead Highway, Yellowhead Highway.
Mali-mali yung
So
mali-mali yung bigay ng ano, ng
ayan, makikita nyo guys, nasa, bu nasa bukid kami.
planner.
Ito yung mga parting ano ng Alberta, no?
Walang tulog ang driver.
Mga ano no, uh, ito yung mga parting ano ng Alberta. Maga maraming puro bakanteng lote pa to guys, oh. Yung mga dinadaanan namin dito. So sa, nasa gitna kami ng uh, bundok, bukid, yan.
Guys, kung pwede nyo, kung pwede kayong
Mga farm. Dito, madami namin mga anong ano kanina, mga ano ng baka dito.
pwede kayong mag-squat dito guys, oh.
Ayan, may swimming pool sa gitna, oh.
Ispan yun ba? Ispan.
So, yun. Hindi, paliguan ng mga ano yun.
Sadya yan, paliguan ng mga pato.
Uh, paliguan ng mga goose, mga swan.
Mga geese, mga goose, mga ducks.
So ang karga namin ay uh, galing uh, Winnipeg, uh, Manitoba, mga construction material. So dadalhin namin siya sa Valley, Valley Agro Job Site.
Eh, pulis pala yun, pulis.
So malamang eh mga construction, mga gina- bagong gawa pa lang to.
Pulis pala yun. And then yung bus na sa unahan, yan ang nagturo sa amin eh.
So mga mga construction material, no, yung mga yung karga namin, yung load.
Tumulong ng, "Sir, we are loose."
Iyon, at eh, tanghali na. Sana ate, pero aabot kami kasi nandito na kami about uh, ten kilometers na lang. So nandito na kami. Ang oras ngayon dito ay one twenty P M So ayun.
What?
Malamang eh makita rin namin to kahit uh, nililigaw kami ng aming uh, dispatcher. Dahil dahil mali yung address na binigay.
Akala nila, no?
Minsan ganun talaga guys. Hindi naman lahat eh uh, ano nila yung ano na to kasi hindi lahat eh perfecto eh. Kaya ganun. Kumbaga ikaw ikaw talaga mag-ano, ikaw talaga mag-a-adjust or ikaw ang uh, gagawa ng paraan para lang uh,
Yeah, correct, correct, correct. We are almost nine kilometers na lang. Man, wala tayong overtake, man.
para lang makita mo yung pupuntahan mo, yung dideliveran mo. Kaya ayun, may mga ano kami. Buti, okay, buti ka, buti may ano dito, may signal. Nasa Alberta tayo, kung gawing busy ka, mga ano eh. Ayan.
Ayan ang tumulong kanina.
So,
Tumingin.
wala, naka, nakaharap doon. Sabi siguro nun, ah, uh, sabi siguro nun, saan kaya maghahanap yung dalawa nun?
Sabi ko, ito yung kanina. May asawa, mag- mag-asawa sila eh.
Hmm.
Ano na nila yun? Parang mga senior na yun.
Ayan guys, makikita nyo. Ayan, dami.
Ayan, maraming pato. Ayan, pato, pato.
Daming baka. Ayan sa kaliwa.
Di sa kanan, pato, dami yun.
Ang daming baka. Ito, nakapila yung mga ano, no?
Pila yung pato.
Mga pato.
Baldak. Daming baldak ko.
Ayan o.
Kulang.
Kita nyo.
Malapit.
Daming ihawin nun.
Malapit na yan sila mag ano, mag,
Tapos doon sa kaliwa, mga baka naman.
malapit na yan sila mag tawag nito, yung lilipat ng ibang lugar.
Ayan. Ayun.
Uy, kita yung mukha ko.
Kita nyo, makikita yan. Oh. Kaya guys, at eh, maganda ang panahon dito, no? Maganda.
Kasing ganda ni Rosana.
Pero na nararamdaman ko na yung ano, uh, malamig na simoy ng hangin kasi malapit na mag ano, malapit na magpasko.
Eh, nalaman mo na, malaman, nalaman mo na malapit na yung winter.
Malapit na magpasko ba?
Tingnan mo yung mga dahon.
Ah, winter. Ah, nakita yung dahon.
Yung dahon, nagkukulay dilaw na siya, no?
Kita yung dahon. Malapit na. Malapit na ang tag ano.
Alam nila na winter na.
Malapit na ang White Christmas. Sana all.
Inuunahan na nila ang winter.
Sana all White Christmas. So ayun guys, at naliligaw na nga kami. Nandito na kami sa bukid. Nakikita niyo yan. Ayan, ayan si P B T naliligaw na ano. Kasi mali yung address na binigay sa amin. So napasok na kami dito sa may gitna ng bukid. At ito na nga, umaatras na. Babaling kami pabalik. Kasi yung ano namin, nasa bungad lang. Ay nandun pa, balik kami sa labas. At wala na kaming papasukan dito, papunta na to ng bukid. Ay makikita nyo guys, nasa mga kwadra-kwadra na kami ng mga ano no, baka. Ayan, ito yung karga namin, yung load namin guys no. Ayan, mga construction material. So hinahanap na lang namin yung exact location namin at uh, tumawag kami. Binigay naman yung exact location. Binigay naman yung exact location at uh, sige. Binigay yung exact location kaya umaano pa kami ngayon. Ito bumabaling. Bumabaling, yan yung karga namin, mga panggamit sa ano, job site, no? Construction material. Kasi mali yung naibigay na address kaya kahit anong pin namin sa ano, hindi namin makuha yung exact address. Mali yung binigay sa uh, A L D namin. Ayan, mga gamit to sa ano, ano, mga construction material sa job site. At ayan, pabalik ng Apo kami. Kulang ng isang number. Kaya ayun, napunta na kami ng looban. Nakikita nyo guys, nasa gitna na kami ng bukid. Ayan. Mga kwadra na kami ng mga hayop, mga baka dito. Ngayon, babalik kami. Ayan. So, babalik kami about uh, two and a half kilometers. At nandun lang sa bungad yung job site namin na hinahanap. Mali yung binigay na ano, no?
Mahirap to pag winter to.
Kulang, kulang ng isang number. Buti na lang may nabalingan kami. So, ayan.
Ito, may snow na nga oh. Ayan oh, may snow pa. Hindi pa nalusaw. Ayan, may snow pa oh. Nagpapangabot na sila ng snow. Ayan, malabo lang yung ano, ayan, nakikita niyo yan. Kawawa yung nasa likod kasi puro alikabok. Ayan. Kita niyo yung likod guys. Umiikot, kumakain na ng alikabok.
Pag may kasalubong to, wala to.
Dito na tayo ngayon sa Alberta, sa may Atchison, no? Dito sa isa sa mga yard namin, dito sa Atchison, uh, Alberta. Dito yan. So tapos na namin i-unload yung kanina, yung nagkaligaw-ligaw kami dahil mali yung address na naibigay sa aming L D, no? Kaya hinahanap namin siya. Hinahanap namin siya. So nandito na kami ngayon para sa panibagong biyahe. Ito. Uh, Alberta going to Manitoba, to Winnipeg. So karga tayo ng so itong trailer, uh, hook up namin. Loaded na siya. So loaded siya ng lumber. Lumber siya, no, dito sa may uh, Alberta. So dadalhin namin siya ng Manitoba. So may Winnipeg. So ang problema eh, hintayin na lang namin yung, ewan ko, hindi yata ano to, nung huling bumiyahe, hindi pinost trip or anong nangyari dito, hindi ni-report yung gulong. Uh, flat yung isa niyang gulong panlabas, kaya hindi namin ito maitakbo. Hindi namin hindi namin siya hindi namin siya ma hindi namin siya maitakbo kasi mabigat to, lumber. So hintayin namin yung rescue sa aming uh, shop kasi mabigat to, mabigat yung karga na to at uh, naka-double lang siya. So ayan, mga ano yan, lumber yan guys, dadalhin ng Winnipeg. Tapos si ano namin doon, ida-drop namin. Ayan. Kaya trailer namin, oh. one, two, three, four, nine, ten. fourteen bundles siya. fourteen bundles. Kaya mabigat din yan. So, kaya naka-breakdown kami. At uh, hintayin namin na fix ang uh, gulong namin bago kami tumakbo.